Karamihan ng mga lalaki ngayon ay mayayabang. Akala nila alam na nila lahat kaya hindi na sila natututo ng mga bagong bagay. Nakakaawa. May mga lumang karunungan sa mundo na kayang baguhin ang buhay mo. Kaya nitong tulungan ka maabot ang pinakamalalaking pangarap mo sa buhay. Pero gagana lang to kung isasantabi mo ang ego mo, kayabangan mo at tatanggapin mo ng buo na maging estudyante ka. Dadaanan natin ang labing dalawa na Stoic Rules para sa success. Etong mga rules na to ay ginawa mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas at sobrang nakatulong sa maraming tao sa history. Inaanyayahan kitang manatili hanggang dulo para matutunan lahat ng rules at ma-apply mo sa buhay mo. Rule one. Always a student. Ewan ko ba pero karamihan ng mga lalaki sa online sobrang laki ng ego. Lagi nilang sinasabi yung mga salitang be a leader, never a follower. Yung mga nagsasabi niyan ay wala silang student mindset. Kasi ang pagiging estudyante ay pagiging follower. Sumusunod ka sa teacher mo. Makinig ka ng mabuti. Para maging isang mahusay na leader, dapat marunong ka ring maging mahusay na follower. Dapat marunong tayong tumahimik at hayaan ang mas qualified na tao na manguna sa atin. Para kay Epictetus, bawat isa sa atin ay parehong teacher at student. Lahat tayo nasa landas ng self-improvement, pero hindi diretso ang daan na to, spiral siya. May sinusundan kang mas nauna sa'yo at may sumusunod din sa'yo in return. Itong mindset na leader ka lang, never follower ay basura. Puro ego lang ang nagpapatakbo dyan at yan din ang pumipigil sa'yo para maging tunay na estudyante at matuto sa buhay. Kailangan mong matutunan magpakumbaba at tanggapin ang student mindset. Rule two. Speak with the dead. Si Zeno, ang founder ng Stoicism, pumunta siya sa isang wise man matapos niyang mawala lahat ng yaman at lahat ng ari-arian niya. Gusto niyang malaman kung ano ang dapat niyang gawin para magkaroon ng best life. Ang payo ng wise man kay Zeno, speak with the dead. Ano ibig sabihin nun? Parang multo? Na kailangan mong makipag-usap sa sementeryo? Siyempre hindi. Ang ibig sabihin ng wise man ay magbasa ng libro. Dahil sa mga libro, nakakausap natin ang mga taong wala na dito sa mundo. Tama ka, patay na yung katawan nila, bulok na sa lupa o abo na lang. Pero sa mga pahina ng libro, buhay pa rin sila at ang kanilang mga salita. Tandaan mo, pwede tayong kumuha ng karunungan sa mga nabubuhay at sa mga patay na sa pamamagitan ng pagbabasa.
Yung ancient at modern wisdom, kaya mong makuha agad at hangal ka kung hindi mo gagamitin yon. Tandaan, hindi lahat ng readers ay leaders, pero lahat ng leaders ay readers. Kaya magbasa ka. Rule three. Conquer your mornings. Si Marcus Aurelius ay isang Roman emperor. Maraming humanga at tumingala sa kanya, pero sa totoo lang, isa lang din siyang normal na tao, may laman at dugo, mortal tulad mo at tulad ko. May mga araw na tinatamad din si Marcus Aurelius. Alam niya na kailangan niyang bumangon, pero gusto niyang manatili sa ilalim ng kumot na mainit at komportable. Ang nagpaiba sa kanya at naging dahilan kung bakit siya naging great ay dahil hindi siya bumigay sa mga tukso na yon at hindi niya pinapabayaan ang mga tasks niya tuwing umaga. Alam niya na kapag pinanalo mo ang umaga mo, mas madaling manalo sa buong araw at sa buhay. Personally, may dalawang bagay akong ginagawa para maging productive ang umaga ko. Una, sinusulat ko na agad yung pinaka-importanteng tasks bago ako matulog para pagising ko hindi na ako nag-iisip kung ano ang gagawin ko. Pangalawa, gumagalaw ako physically. Hindi naman kailangang intense na sports, basta lang mapaandar ko ang katawan ko para magising din ang utak ko. Pagkatapos nun, action agad at inaatake ko yung umaga. Tandaan mo, keep it simple. Hindi mo kailangan ng komplikado o mahaba na morning routine. Rule four. Ask yourself if it's necessary. Karamihan ng lalaki nakatutok sa mga walang kwentang gawain. Ang dami nilang ginagawa na hindi naman importante, tapos dinidelay pa nila yung tunay na mahalagang trabaho na alam nila sa sarili nila na dapat nilang gawin. At pagkatapos nun, pinapaniwala nila ang sarili nila na productive sila. Makinig ka, ang matapos ang maraming walang kwentang bagay ay hindi productivity, kundi katangahan. Self-sabotage yan. Hindi ka makakagawa ng malalaking bagay sa buhay kung gano'n ang approach mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The attention you give to any action should be in due proportion to its worth." Ibig sabihin, kung hindi naman valuable ang isang task, huwag mo ring bigyan ng sobrang atensyon. Meron lang tayong twenty-four oras sa isang araw, kaya huwag mong sayangin sa mga hindi importante bagay. I-delegate mo sila kung pwede o dedmahin na lang para makapag-focus ka sa mga totoong bagay na may epekto sa buhay mo. Kaya next time na may ginagawa ka, tanungin mo ang sarili mo. Itong ginagawa ko ngayon, importante ba talaga?
Rule five. Focus on what's under your control. Karamihan ng mga lalaki, inuubos ang oras nila sa pag-aalala sa mga bagay na wala naman talaga silang control. Nababaliw na sila kakaisip sa ibang tao, politika o problema ng modernong mundo. Ang tinuturo ng mga Stoics ay simple lang, mag-focus ka lang sa mga bagay na kaya mong kontrolin at bitawan mo yung mga bagay na hindi mo hawak. Kapag naintindihan mo to, magiging mas practical ka at hindi mo nasasayangin ang oras at energy mo sa kakaisip ng mga bagay na walang silbi. Sa halip, mailalaan mo lahat ng focus mo sa mga bagay na talagang tutulong sa'yo para maabot ang mga pangarap mo. Rule six. Don't suffer from imaginary problems. Bilang isang lalaki, natural lang na iniisip natin ang mga posibleng problema at mga kapahamakan sa buhay. Kasi totoo nga naman, hindi madali ang buhay ng isang lalaki. Pero kung iisipin mo ng mabuti, karamihan sa mga negatibong senaryo na iniisip natin ay hindi naman talaga nangyayari. Sabi ni Seneca, "We are more often frightened than hurt, and we suffer more from imagination than reality." Ibig sabihin, mas madalas tayong natatakot kaysa totoong nasasaktan, at mas marami tayong paghihirap na guni-guni lang kaysa sa totoong realidad. Kaya subukan mong mag-focus sa present moment at manatiling kalmado. Yung kinakatakutan mong mangyari, madalas hindi naman talaga mangyayari sa huli. Rule seven. Be strict with yourself, tolerant with others. Mahalaga na may matibay kang prinsipyo at malinaw na paniniwala tungkol sa ano ang tama at mali. Pero kasabay nun, dapat marunong din tayong maging maunawain at mapagpatawad sa ibang tao. Hindi ibig sabihin nito na tatanggapin na lang natin ang mga hindi makatarungan o masasamang gawain, pero ang point ay hindi natin kailangang husgahan lahat ng tao na hindi umaayon sa gusto natin. Mas mabisa ang pamumuno sa pamamagitan ng magandang halimbawa kaysa sa puro salita o panghuhusga. Kapag ikaw mismo ang nagpakita ng disiplina at tamang values, mas malaki ang chance na ma-inspire ang iba. Rule eight. Remember that you die every day. Sabi ni Seneca, madalas tayong nagkakamali sa pagtingin sa kamatayan. Iniisip natin na mangyayari pa ito sa malayong hinaharap. Pero ang totoo, nangyayari na siya ngayon. Bawat sandaling lumilipas, pag-aari na ng kamatayan. Unti-unti tayong pumupunta papalapit dito at hindi na natin mababalik ang oras na lumipas. Ibig sabihin, hindi malayo ang kamatayan. Kasama natin siya ngayon. Kaya kailangan nating mabuhay habang may oras pa tayo. Huwag na tayong mag-procrastinate. Huwag nating iwanang nakabitin ang mga bagay. Sulitin natin ang oras habang nasa atin pa siya.
Rule nine. Embrace the storm. Hindi lahat ng bagay sa buhay ay mangyayari ayon sa gusto natin. Ang buhay ay hindi predictable at kahit ang dakilang si Marcus Aurelius ay nakaranas siya ng mga challenges na wala sa kontrol niya. Pero pinili niyang tignan ang mga pangyayari sa positibong paraan at gamitin yon para sa advantage niya. Sa buhay, may darating na magaganda at masasamang bagay. May mga araw na maliwanag at maaraw, pero may mga araw din na madilim at umuulan. At minsan, dadaan ka pa sa malupit na bagyo. Nasa iyo kung paano mo haharapin ang lahat ng yon. Pwede mong hanapin ang positive side ng mga nangyayari at gamitin yon para sa growth mo. O kaya mabuhay ka na lang palagi sa inis at pagsisisi. Rule ten. Cut the noise. Karamihan ng lalaki ay nalulunod na sa distractions. Ang smartphone na mismo ang kumokontrol sa kanila. Kalat na ang utak nila. Laging nauubos ang oras sa walang katapusang entertainment, chismis, at walang kwentang opinyon. Sabi ni Epictetus, ang totoong freedom ay hindi lang basta yung magagawa mo ang gusto mo, kundi yung malaya ka sa mga bagay na kumokontrol sa'yo. At ngayon, karamihan ng lalaki ay alipin na ng distractions. Tandaan mo, hindi ka aangat at magiging great kung ang atensyon mo ay hawak ng ibang bagay. Kaya cut the noise. I-unfollow mo yung mga tao na nagsasayang ng oras mo. Limitahan mo ang walang kwentang consumption. Palitan mo ang ingay ng katahimikan dahil ang silence ang nagdadala ng clarity. At ang clarity ay ang kapangyarihan. Rule eleven. Endure voluntarily. Ang mahihinang lalaki ay iniiwasan ang hirap. Ang malalakas na lalaki niyayakap ang hirap. Alam ng mga Stoics na ang voluntary hardship ay nagpapalakas ng loob. Kaya nga si Seneca, kahit mayaman, sinasadya niyang maranasan ang hirap. Natutulog sa sahig, nagsusuot ng magaspang na damit, kumakain ng simpleng pagkain. Bakit? Para ipaalala sa sarili niya na kaya niyang tiisin ang kahit ano. Kapag pinipili mong maranasan ang hirap, hindi ka na basta-basta natitinag kapag dumating na ang totoong challenge. Cold showers, hard training, fasting, discipline, lahat ng yan tools para ukitin ang tibay sa pagkatao mo. Kung gusto mong maging unbreakable, kailangan mong matutunang tiisin ng kusa bago ka pilitin ng buhay na tiisin ang mga bagay na ayaw mo.
Rule twelve. Live by principles, not feelings. Karamihan ng lalaki ay alipin ng nararamdaman nila. Kapag pagod sila, pinipili nilang hindi magtrabaho. Kapag malungkot, nagtatago. Kapag kinakabahan, nagdadalawang isip. Pero alam ng Stoics na ang feelings ay pansamantala lang. Parang panahon na dumadaan lang sa isip mo. Ang principles naman, matibay. Parang sarili mong batas. Hindi tinanong ni Marcus Aurelius ang sarili niya ng gusto ko ba mag-lead ng Rome ngayon? Ginawa niya kung ano ang tungkulin niya, hindi kung ano ang mood niya. Kaya siya ay naalala bilang isa sa pinakadakilang tao na nabuhay sa mundo. Kaya mabuhay ka ayon sa principles mo. Isulat mo sila, panindigan mo sila. Dahil kung ang actions mo nakabase lang sa feelings mo, magiging mahina ka. Pero kung ang actions mo ay nakabase sa principles mo, magiging unstoppable ka. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag mong kalimutan magpakita ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maraming salamat!